Kasi siya daw ace ng baras. Uy! Barahan nagbida. Ako Hisoka at Gambit, kontrolado lang kita. Kasi diamond ka, di ba? And diamonds are forever. Kaso yan pang lower grade. Habang comeback ko may aura, parang four of spades. Kaya good luck, four-leaf clover. Kailangan mo yan. And if you're looking for hearts, wala ako niyan.
Ganda nun. For Ace of, ano, no? Ace ng Baras. Tas nirelate niya sa baraha. Hisoka Gambit, nireference niya. Si Hisoka sa Hunter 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 or Hunter x Hunter. Siya yung parang merong bungee ability doon na baraha yung ginagamit niya para i-connect yung nen niya, tas gamiting weapon. Si Gambit sa Marvel, baraha rin yung ano niya, skills niya, yung kaya niyang magpasabog ng mga hinahawakan niya, pero laging baraha yung hawak niya. Ano pa ba? Tas yun, yung four, yung naglabas siya ng baraha, yung tas ni-reference niya si Four of Spades, yung kanta nila, yung Aura, yung Four of Clover, yung rare na ano, clover leaf na swerte ka pag may gano'n, nakakita ka nun. Tas yung Four of Hearts ba yun? Tas wala raw siya nun. Ganda nun.
Kasi nagtawag sa gubat, sige lubos-lubusin mo. Kung gutom kang mamatay, sige bubusugin ko. Babalatan tong animal at pagbubuhulin ko hanggang rough-rough maging fur-fur na susuotin ko.
Sunod-sunod yung ano dito ni GL, yung sapak niya kay Ruffian. Nag-start siya ng medyo slow pero after niyang mabitaw yung One Piece bars tsaka yung barahan na bars, eto naman, yung Rough Rough. Maganda rin na sinabi niya yung Rough Rough sa umpisa, no, para tumatak agad sa isip ng tao yung Rough Rough. Tas dito niya winner play ng Fur Fur.